One, two, three.
Ito po yung natatanaw ko nung kabataan ko. Siguro naman, kahit papaano, natatanaw ko itong malawak na kalawakan ito ng Antipolo. Siguro naman, kahit papaano, nakakamit na itong ating lugar na to.
Wow.
Sana naman, itong lugar na to, pero nababalitaan ko itong number one talaga itong Antipolo, Rizal na ito. Sana laging panatilihin natin na ito ay laging malinis sa kapaligiran. Pero sana laging-laging manatili tayo na malinis ang ating kapaligiran. Yun lang po. At ako ay 1981 pa po ako dito sa Antipolo, Rizal. Sana lahat po ng ating kapaligiran maging malinis, maging maayos, at maging ang ating mga basura ay nasa wastong ano, wastong kung ano yung plastic na basura, kung ano yung ating kailangan na ating lagay sa ating sako, kung ano yung nasusunog, kung ano yung hindi nasusunog, at kalinisan, yun po yung ating panatilihin. Sana po manatili po tayong malinis sa ating kapaligiran kasi ay yung Antipolo po ay napakalaking ano, napakalaki ng kanilang ano, ito po yung ating ano yung sabi nila ay nananatili pa daw tayo. Ito yung daw po yung Antipolo na number one, number one tong malaking populasyon, malaking populasyon dito sa Antipolo. Sa totoo lang po, itong Antipolo, 1981, 82 ako nakarating dito. Pero ito, gubatan to, sobra. Padilla, ito, ay, kagubatan po talaga yan. Ito pong seminaryo, yun talaga, mananatili sa atin dito. Ito, yan, lahat, Gubeta po yan, Gubeta Village. Ang purok po talaga dati dito ay Imelda. Hindi po ito yung Sitio Saguitin, Sitio Imelda, Sitio Josefina, Sitio Santa Cruz, kung ano pa man, sa Sipina, o kung ano pa man, marami po talaga. Sa totoo lang, ito po talaga, ito ay Imelda. Buong Imelda lang po talaga to. Hindi po to sa mga sitio-sitio, kung ano pa man. Kasi 1981 pa po ako dito. Kasi yung akin pong pinanganak dito ay 1985. Yung panganay ko, tapos yung akin po ay naging 87. Basta kami po ay, mga anak ko dito ay nanatili po kami dito ng, ako po ay sa Cogeo. Cogeo po ako tumira dito. 2000, ay, 1981. Tapos nagkaasawa pa ako ng 1982. Nagkaanak po ako ng 1985 dito. Mga tambi. Sa totoo lang po, ito, gubatan po ito. Pwede
So, kailangan lang natin panatilihin ang
Panatilihin po ang kalinisan.
Kalinisan at kagandahan ng Antipolo.
Antipolo. Kasi number one po ito talaga ang Antipolo. Number one po ang Antipolo dito sa atin.
Sige.
Number one po ang Antipolo. Kalinisan. Totoo lang po yan. Yun po yung talagang kalinisan dito po. Kasi maganda po yung mga patakaran dito ng mga mayor, kagawad, ano, kapitan, kung ano pa naman ang kaano natin dito, atag dito, mga ugani, may mga namamahala sa atin ng Antipolo. Sana po manatili lang talaga lang. Salamat po sa mga nananatili po na humahawak ng Antipolo.
God bless.
Sana po, andun pa rin po tayo. God bless po. Sana po. All, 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 all. God bless po.
Ayan, mga masigasig, ang sabi ni Mami.
Thank you.
Salamat po sa inyo, mga masigasig, sa ating kalinisan sa Antipolo. Ayan. Thank you so much.